Ito pa guys, oh. Ang cute. Oh, so cute. Ang cute cute. Ang cute cute talaga niya guys. Ito na puro puti. Nadumihin to eh. <laughs> Ito brown siya guys. Nandito ako sa mga section ng mga shoes. Mga sapatos. Ang cute niya guys. Ito na pang malaki na siya. Ito maganda rin. Ayan. Ito, bagay kay BBC yan. Cute siya. Ito naman may orange. Cute cute talaga guys. Wala lang pang bili guys. <laughs> Window shopping lang. Oh, ito guys, ang ganda niya. Ayan, mga shoes. Mga sapatos. Yan, pwede pang school. Black shoes.